Mga kababayan, mabuhay, mabuhay po kayo. Ha, ako si Lan ng #WokwithLan, ang inyong tagapaghatid ng katotohanan sa gitna ng kaguluhan. Ngayon ha, sa episode na ito, Padre Ciano Ubod, ang pari ng ubod ng galit kay Marcos Jr. Oo, mga kawok ha, ubod talaga, parang ubod ng nyog na matigas, hindi natitinag ng bagyo o korupsyon. Imagine niyo ha, isang pari sa Cebu, si Father Crescencio Ubod, na napuno na sa admin ni Bongbong Marcos Jr. At ano ang sabi niya? "Current administration should no longer continue." Kung no, tulad ng baha sa Metro Manila, lumubog na ang tiwala ng bayan. Pero bago tayo sumisid, mga OFW sa UAE, Saudi Arabia at Hong Kong, salamat sa inyong mga ilang mga minuto o oras. Kayo ang tunay na bayani, ha? Nagpapadala ng pera habang ang gobyerno nagpapadala ng excuses. At sa mga kabataan sa Pilipinas, US at Canada, gising na. Huwag maging zombie sa social media, maging aktibo sa pagbabago. Mga kawok, kung gusto nyo ng mas malalim na diskusyon tulad nito ha, mag-subscribe na, pindutin ang bell icon para sa notifications at hey ha, sumali sa YouTube membership para sa exclusive content, live Q&A at suporta sa ating laban. Tulad ng sinabi ko ha, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. At bago tayo magpatuloy mga kababayan, shop na sa YouTube. Tignan natin ang link sa description para sa mga patriotic shirts, books tungkol sa Philippine history o kahit coffee mugs na may quote ni Padre Ciano. Suportahan ang local creators ha, kayo rin ang makikinabang yung sa Shopee po at sa Lazada at iba pa. Ngayon, sino ba, no? Sino ba si Padre Ciano Ubod? Mga kawok, siya ay si Father Crescenciano Ubod, pari sa Compostela Parish Church sa Cebu. Kilala siya bilang matapang na boses laban sa injustice. Noong 2024, viral ang homily niya tungkol sa Just Endure the Beatings. Oo, controversial. Pero wait, mga kababayan, hindi na siya nagpo-promote ng abuse. Satire iyon sa lipunan na nag endure ng mas malaking hampas mula sa gobyerno. Tulad ng baha, paulit-ulit. Endure na lang ba tayo? No way. Sa 2025, amid deadly flood, sumabog siya. Ang trillions at billions na ginastos sa korupsyon at flood control, nasaan? No? Sabi niya, dapat kumilos ang Supreme Court at military. Ubod ng tapang, parang si Padre Damaso sa Noli, pero ito ay pro-bayan, anti-dynasty. Shout out ha, Shoutout sa mga kababayan natin sa Australia at United Kingdom. Kayo na nasa malayong lupain pero malapit ang puso sa Pilipinas at sa Japan at Italy, ha? Arigato at Gracie sa panonood. Kayo ang nagpapatunay na ang Pilipino ay global. Mga kabataan, ito ang halimbawa. Si Padre Ciano hindi takot magsalita habang ang iba nagpo-post sa TikTok. Ha, siya nagpo-protest sa plaza. Noong September 2025, nag-lead siya ng Mass sa Plaza Independencia kasama Duterte supporters. Bakit? Dahil napuno na sa korupsyon ni Marcos Jr. Parang flood control projects, puno ng tubig pero walang aksyon. Mga OFW, kayo nakakaalam ng hirap. Nagpapadala kayo ng remittance pero ang gobyerno nagpapadala ng utang. Mag-shop na sa YouTube ha, para sa mga motivational books tungkol sa pagbabago at kung ano-ano pa, no? Pati pang regalo sa Kapaskuhan, no? Ibibigay po natin yung image or link, no? Dun sa mga ano na yon, sa Shopee at sa Lazada. Ngayon, bakit napuno si Padre Ciano? Dahil sa admin ni Bongbong Marcos Jr. o anak ng diktador na sinasabing wrong na tawagin ang ama niyang diktador. 2022 election, landslide victory ni BBM, pero puno ng disinformation. Ayon sa reports, fake news ang nagdala sa kanya sa Malacanang di umano. Parang magic trick ha, abracadabra, na walang ala-ala ng martial law. Pero mga kawok, no? Ang totoo, corruption pa rin ha. Tignan ang first year, mixed bag. Sabi ng experts, positive sa economy. Oo, pero sino ang nakinabang? Ang mga crony, hindi ang mahirap. Okay, malalim na pagsusuri ha. Criticisms include reviving corrupt dynasty. Ang ama niya, si Ferdinand Senior ha, may 3,000 pairs of shoes, si Imelda. Pero ngayon, si BBM, may accusations mula mismo sa pamilya. Noong November 2025, si Senator Imee Marcos nag-accuse sa kanyang pamangkin at kapatid. Sandro Marcos denied. Pero ano ba? Family feud o smoke screen? At ang baha, trillions spent on flood control, pero lubog pa rin ang Manila. Padre Ciano, ang admin ay dapat hindi na magpatuloy. Intellectual point ha, ito ay echo ng martial law abuses, human rights violations under Duterte continued, dynastic politics thriving. Parang Philippine traffic, puno ng promises pero stuck pa rin sa gridlock. Mga kabataan sa US at Canada, kayo ang susunod na henerasyon, huwag hayaang maulit ang history. Shoutout sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao, kayo ang frontline. At sa Hong Kong at UAE, ha, salamat sa inyong views. Mag-subscribe para sa more exposés. Ay, mga kaibigan, mga kawok, bumili ng mga stickers at kung ano pa, gadgets, pangregalo, Christmas tree, Christmas light, Pang-improve sa bahay, no? Dito sa YouTube shop para sa inyong cars o laptops. Suportahan ang cause. Pati kotse, pati laptops meron. Ha ha ha. Bakit pabor tayo kay Padre Ciano? Dahil siya ang boses ng katotohanan. Noong November 2025, binisita pa siya ni Senador Bato de la Rosa for his spiritual guidance. Oo, kahit pro-Duterte siya, anti-corruption. Parang pari na nagko-confess sa pari, pero dito, ang gobyerno ang dapat mag-confess. Nag-lead siya ng protesta sa Independence Day teams, calling for change without violence. Para sa mga OFWs, siya ang nagpapaalala, wag endure ang abuse ng sistema. Sa konteksto ng Philippine democracy, si Padre Ciano ay tulad ng mga propeta sa Bible. Nagbabala laban sa idolatry ng power, criticize Marcos Jr. for foreign policy, more like father close to China. Pero tension sa West Philippine Sea, Padre Ciano gusto palitan ang presidente para sa totoong pag-unlad. Shoutout sa Saudi Arabia at Italy. Mga kababayan, kayo ang nagpapakita ng resilience, at sa Australia at UK, keep watching. Ang kabataan, join the conversation sa comment section. Mag-subscribe at join membership ha. Exclusive access to behind the scenes. Mag-shop na rin po tayo at tignan ng Padre Ciano inspired Mag sa YouTube. Ubod ng tapang ang print. Ayan, mga ano, iba lang po yun ha. May mga mugs din po. Ngayon, deeper dive. Criticism sa economy under Marcos Jr. Debt relief positive, pero inflation high. High. Parang budget ha, puno ng pork barrel pero walang laman sa tiyan ng mahirap. Padre Ciano's call ha, Supreme Court Act. Military, protect the people, hindi ito sedition, ito'y patriotism. Mga kakawok, ano sa tingin ninyo? Comment down below. Para sa mga kabataan, itong oras para maging informed. Basahin ang history, wag lang memes. Shout out sa Japan, Canada at US. Salamat sa suporta. At sa Pilipinas, lalaban tayo. Ay, mag-shop na ng mga libro na pang-education, no, sa YouTube. Mga tungkol sa martial law at sa iba pa, para sa mga next gen, mga kaibigan. Sa huli, mga kababayan, si Padre Ciano ay simbolo ng pag-asa. Ay, nako. Ay, criticize po natin ang gobyerno, hindi po dahil sa hate, no? Pero po sa katotohanan. Galit po tayo dahil imbes na nakukurakot nila ay napupunta dapat sa edukasyon, sa infrastructure, sa health, at kung ano-ano pa. I-train yung mga professors, i-train yung mga teachers, dagdagan ng mga sweldo yung mga teachers, no? Bigyan ng mga scholarships, no? Even private, no? Iano nila, no? May mga subsidy sila, no? Eh nako, ito peacefully dapat, no? At ayon sa konstitusyon. At pag nawala na si Pangulong Bongbong Marcos, assuming, no, magre-resign siya, no?
<coughs> Hindi po ano extra constitutional. Pero kung magre-resign po siya, si Vice President Sara Duterte ang papalit po. Okay? Final shoutouts po tayo, no? Sa Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Japan, Italy, Hong Kong, UAE, Saudi Arabia. Kayo ang aking inspirasyon. Mag-subscribe, ha? Join membership at shop sa YouTube. Salamat at hanggang sa susunod na walk. Mabuhay ang Pilipinas.